Kami sa playground. Dito lang kami sa loob. <laughs> Kasama ko naman si Christy.
May alaga kami.
<laughs> Ayan, si Christy. Lingon ka, Christy. Yan. <laughs> Magkasama na naman kami.
Alaga.
Anong petsa na ngayon?
Ano?
July twelve?
Open. Hindi ko na alam petsa.
July twelve na ngayon. twenty twenty-four. Time is five fifty-nine p m Gumala kami dito. Pero sa loob lang kami, oh. <laughs> Nirentahan nila. Pero hanggang mamaya lang kami. Uwi din kami sa hotel. Babalik. Kain tayo, friendship.
Oh. <laughs> Roja, gusto niya yung profile ko.
Yan. Snack. Mm.
Vlogger to. I-vlogger mo nga ito.
May snack. Mm.
Vlogger ito, love.
Snack tayo.
Vlogger. Parang si ate mo. Ay, si ano? Che.
Yan. Yan, si Christy. May kausap na niya yung mahal niya. <laughs> Buti pa siya ka.
Kausap ko daw yung mahal ko. Sana all may mahal.
Buti pa kung may kausap siyang mahal.
Ay, ipupus mo yan. Baliw ka talaga.
Minamahal niya sa puso niya.
Ipupus nga to.
<laughs> Yan, kain tayo.
Love, usapan natin ah. Sabi mo kakasal tayo.
Biscuit and chicharia.
Mm, sige na. Para matigil na yung mga marites-marites dyan.
Yan pa.
Maraming naiinggit.
Yan.
Maraming naiinggit. Maraming nanliligaw. Kaya ang swerte-swerte mo, hindi kita iniwan.
Okay, kain na. Kain na, Christy. <laughs> Para hindi ka na magutom.
Mm.
Okay, that's all muna. Thank you, everyone. God bless us. Take care. Mm, love you.
Marami talaga.
Bye.
Alam mo, mga...
Bas na.
Mga ko yung
Ha? Eh, sige lang. <laughs> Si Christy yan. Ano bang apelyido mo, Christy? Ka- talaga? Cortez? Mm. Toys.
تبي تطلع؟
انا جلسات جلست جلست اللي تحت دي.
اي هي.
انا مليان.
أول ما جينا الخلكين جينا في هذا.